Tinawagan ko si among babae. Sabi ko, ma'am, eh sobra yung binigay na bayad sa akin ni sir. Hi guys. So pauwi pa lang tayo. Tatapos lang ng ating trabaho ngayong araw. So bali nakawalong oras tayo. Plus may tip tayong fifty lei. So may tip tayong five hundred pesos. Mga six hundred pesos na yun sa atin. So nag-alaga tayo ng bata ngayong araw. Mapagod talaga guys mag-alaga ng batang nasa edad na mga dalawang taon. Nakadalawang balik po kami sa park. <laughs> Pabalik-balik. Oh. Mga praktisa ng basketball, tennis, football, volleyball. Oh. Dito pumupunta yung alaga namin. Diyan, may malaking palaruan dyan sa loob. Tapos restaurant siya. Bali, ang kasama ko ngayong nagtrabaho sa bahay, ah, nag-babysit ay yung Romanian. So yun, parehas <laughs> kaming pagod. Ito. Hello, Bunny. Happy Easter soon. Ang ganda ng ano. Alam mo, halatang nasa abroad ka talaga guys. Oh, mga ganitong views. Ang ganda, no? Gutom ako, my angel. Sobra kasi yung naglaga lang ako ng itlog dito kasi wala silang niluto. Ako na lang ang bahalang naghanap-hanap dun sa rep. Kagandahan lang kasi dito, my angel, dito sa pinapagpasukan ko dito. Ah, bahala ka na kung anong gusto mong kainin sa rep. Eh, nagkataon ubos na yung soup. Eh, nauna na kasing kumain yung Romanian. Eh, nagpatulog pa ako ng mga bata. Pagbaba ko, <laughs> naubusan na ako ng pagkain. Kasi kukunti na lang kasi yung soup, yun yung pagkain ng mga bata. Ang ginawa ko, hala, wala nang hiya-hiya. Nag, ano ako, naglaga ako ng itlog, dalawang peraso. Tapos may kaunting kanin. Ayun, pwede na. Pangsabak. Tulog yung bata. Nag, wala ako na akong gagawin guys. Ang bilin sa akin nung nanay nila. Ang sabi nung nanay nila ay pag daw tulog na yung mga bata, syempre matagal pa yon. Ang gagawin ko ay ako ay magpaplantsa. Kaya lang, my angel, wala palang plantsahin. So anong gagawin ko? Tutunga nga ako ng mga apat na oras. Kung Romania na kasama ko, ang bilin sa kanya ni ma'am, pag tulog yung mga bata, maglilinis siya ng bahay. So ako, mamamlansya lang kung merong plantsahin. Pero ang akala ni ma'am, maraming plantsahin. So yung pala wala na. Ang plantsahin lang talaga yung kurtina. Pero yung kurtina yun, nilaban yun nung ano, Romania kasi nga siya yung naglilinis ng bahay. Ang ginawa natin, syempre, nahiya din naman ako. Tinulungan ko na lang yung Romanian, guys. Talagang kaya ako'y napagod. Ako ang nag-vacuum. Sabi ko na ako na ang magbabacuum, ikaw na lang ang mag-mop. Kaya siguro binigyan ako ng tip ni Amo nung pinag-part-timean ko ngayon. Kasi hindi niya inuutos yun. Eh syempre, nahiya naman tayo namang mga Pilipino, may angel. Ang ayaw ko lang talaga yung may trabaho ako na pinapagawa sa akin yung amo. Tapos uutusan niya ako.
Eh, ang laging sinasabi ko dun sa kanya, lagi kong sinasabi dyan dun sa pag yan ang naging kapartner ko Romanian, na pagtapos ng utos ng amo ko, pag wala na akong gagawin, tutulungan kita o susundin ko yung pinapagawa mo. Ay, wala naman akong trabaho, tinulungan ko siya, ah, tuwan-tuwa siya guys. Ang bilis ko mag-vacuum. <laughs> Vacuum ko sa baba. Tapos ako na rin yung nag-volunteer maglinis ng palaruan ng mga bata. Binacuum ko, tinanggal ko yung mga carpet. Siguro nagulat si ma'am kasi kabilin-bilinan ni Amo ay wag daw ako maglilinis. Eh ano bang gagawin ko? Tapos nung inabutan tayo ng pera, no, may Angel. Sabi ko, sir, four hundred lang yung ano, sahod ko ngayong araw kasi eight hours lang ako. Kaya ako sa taas, gusto kong ibalik. Kaya lang, hindi naman sumasagot si sir. So nahiya naman akong kumatok sa kwarto, di ba? Ginawa ko kahit nasa labas pa si ma'am, tinawagan ko si among babae. Sabi ko, ma'am, eh sobra yung binigay na bayad sa akin ni sir. Ko sa kanya, eh, saan ko ba pwedeng iwan ito kasi paalis na po ako. Eh, ang bayad ko talaga ngayong araw guys ay uh, four hundred, which is four, parang four thousand pesos na sa atin or magpa five thousand na yun. Iba-iba kasi ang palitan ng pera araw-araw, may Angel. Sabi sa akin ni Amo, Binyarona, it's okay. Sobra talaga daw yung pinapabayad niya sa akin. four hundred fifty. Di, natuwa ako syempre. Siguro nakita nila yun sa camera na, may camera kasi doon, may Angel. Nakita siguro nila sa camera na tumulong ako doon sa, ano, sa, ang tawag doon, sa kasama ko Romanian. Eh, nakauwi na yung Pilipina na, ano ko, pinalitan ko. Kasi may Pilipina doon na stay in, na Angel. So, pagdating niya, saka naman ako umalis. Kasi kailangan talaga dalawa ang nanny doon. Hindi man isa kasi nga kambal yung alaga. Nakaupo ako dito sa waiting shed. So, ayun, masaya ako kasi meron tayong fifty na tip. Pa guys, meron na naman ako ditong damit. May dress na naman ako, guys. Galing ito doon sa amo. Sa amo ko. 'Di ba nung nakaraan ay pabango? <laughs> Ito may dress na naman akong ipapasuot sa akin.